Bagong yugto ng digmaan sa Moscow, direktang naglalaban ang serbisyo ng seguridad ng Estado at militar.
Ang militar ng Rusya ay ngayon nakikipaglaban sa dalawang harapan ng digmaan. Hindi tangke o misil ang gamit sa pangalawang digmaan. Ngunit mas malalim ang sugat nito sa Russia kaysa sa dulot ng Ukraine. Ang sariling ahensya ng seguridad ni Putin ay naglunsad ng digmaan laban sa sarili nilang militar, ang Federal Security Service. Inaaresto at ikinukulong ng makabagong KGB ng Russia ang mga heneral. Winawasak pa ang mismong sandatahang inaasahang mananalo sa digmaan. Sa loob ng 2 taon, 19 na mataas na opisyal militar ang naaaresto. Hindi ito normal. Palitan ng pwesto, isa iyong paglilinis. Nangyayari ito habang nalulugi ang Russia sa pera at sundalo sa Ukraine na may higit 1 milyong nasawi. Bakit hinahayaan ni Putin ang ahensya ng espiya na sirain ang sariling militar? At paano nito sinisira ang Russia ngayon? Controversial man ito, ipapahayag ko pa rin ang katotohanan kahit hindi i-promote ng YouTube. Ang mga controversial na paksa tulad nito ay kadalasang pinipigilan ng algorithm. Maliban na lang kung pipilitin mong i-promote ito sa pamamagitan ng pag-click sa like button. Salamat! Ang Federal Security Service ang nagsisilbing mga bantay ni Putin sa loob ng militar. Ang Federal Security Service ay parang modernong bersyon ng KGB ngayon. Ginamit ni Putin ang mga taong ito para alisin ang mga humaharang sa kanya. Simula ng digmaan sa Ukraine, binigyan ni Putin ng malalakas na kapangyarihan ang mga autoridad para arestuhin ang mga pinaghihinalaang gumugulo sa gobyerno. Maginhawa, di ba? Sa kabila, mahigit 1 milyong sundalong Ruso ang patay o sugatan dahil sa militar ng Russia. Nauubusan na ng lahat ang hukbo. Mga armas, sasakyan, at ang pinakamahalaga, magagaling na kumander. Sa halip na suportahan ang militar, hinahayaan ni Putin na sirain ito ng sariling ahensya ng paniniktik. Nagsimula ang labanan sa loob dahil sa isang lalaki na ang pangalan ay Timur Ivanov, na siya namang Deputy Defense Minister. Inaresto siya noong Abril 2024 dahil sa korupsyon. Akala ng lahat, nililinis lang ni Putin ang grupo niya dahil maluho ang buhay ng taong ito bilang empleyado ng gobyerno. Wala namang malaking issue, di ba? Ngunit biglang nag-iba ang sitwasyon. 3 linggo matapos, inaresto si Teniente General Yuri Kuznetsov na namamahala sa tauhan at tatrabaho sa kagawaran ng depensa ng Rusya. Nahuli siya na may mahigit 1 milyong dolyar at mamahaling gamit. Marami pa ring nag-akala na drama lang ito matapos alisin ni Putin si Sergei Shoigu bilang ministro ng depensa. Akala ng iba korupsyon lang ito hanggang inaresto pa ang dalawang opisyal. Noong Mayo 20, 2024, Apat, inaresto nila ang dalawang general na siyang totoong namamahala sa digmaan sa Ukraine. Si Major General Ivan Popov, dating hepe ng ika-58 Hukbo, at si Teniente General Vadim Shemirin, namumuno sa komunikasyon ng militar. Napag-alamang ginamit lang ang mga taong ito bilang panakip-butas para pagtakpan ang totoong may sala. Walang kinalaman ang mga pag-aresto sa pagkabigo ng militar sa Ukraine. Pawang kaso ng korupsyon, panunuhol, at pandaraya ang isinasampa. Ganito talaga ang nangyayari sa likod ng eksena. Pare-pareho ang pattern ng bawat pag-aresto. Ang mga espiya ng Federal Security Service ang kumukuha ng impormasyon laban sa mga opisyal at ipinapasa ito sa Federal Security Service ng Russia para gawing kaso. Si Vadim Shemirin, halimbawa, ay nagsimula sa Departamento ng Komunikasyon at pati na rin sa komunikasyon ng militar ng Russia. Matatalino ang mga tao rito dahil kailangan ng seryosong edukasyon sa trabaho. Malapit sila sa mga komandante dahil sila ang nagdadala ng mensahe tuwing labanan. Inaresto siya ng Russia sa panunuhol. Pero marami ang tingin ay may mas malalim na dahilan ito. Ang komunikasyon ng militar ng Russia ay naging isang malaking problema sa Ukraine. Mismong si Putin ay nagreklamo na tungkol dito sa publiko. Nang kailangan ng Federal Security Service ng masisisi, si Shemirin ang pinili. Matagal na nilang tinatago ang mga sikreto niya, hinihintay lang ang tamang oras para gamitin ang mga ito. Pero ang Federal Security Service, lalo na si Putin, hindi rin pinalampas ang mga alamat tulad ni Ivan Popov. Si Ivan ay isa sa ilang general ng Russia na lumaban sa Chechnya, Georgia, at ipinadala sa Crimea matapos itong sakupin ng Russia noong 2014. Noong 2023, nagkamali siya. Hayagan niyang pinuna ang sarili niyang mga komandante at may nag-leak na audio. Akala ng marami ay aarestuhin na si Popov. Pero naghintay pa ang Federal Security Service. Bakit? Ito ang sumunod na nangyari. Tinangkang magmartsa patungong Moscow ng leader ng mga bayarang sundalo na si Yevgeny Prigozhin. Hindi na nila kailangan ng isa pang pag-aaklas ng militar. Naghintay sila humupa ang sitwasyon bago siya dinakip sa mas malaking paglilinis. Pero sa bawat pag-aresto sa isang tapat na opisyal, maaaring magkaroon ng mga tanong tungkol sa mga hakbang na ito. Handa na si Putin sa isang tusong estratehiya para kontrahin ang mga ito. Si Teniente General Sukrav Akhmedov ay isang opisyal na, hindi tulad ng iba, ay talagang hindi magaling sa kanyang trabaho. Pinamunuan niya ang pinakamalaking unit ng Russia, ang ika-20 pinagsamang sandatahang hukbo laban sa Ukraine. Maging ang pro-digmaang Russian blogger ay bumabatikos sa kanya sa pagiging inutil. Nang natanggal siya, may sumuporta sa desisyon. Inaaresto ng Russia ang tapat at korap na opisyal para mapaniwala ang publiko na ang mga opisyal ang may sala.
Hindi ang gobyerno, hindi lang korap na opisyal ang hinahabol ng Federal Security Service. Nagbababala rin sila sa lahat ng leader militar sa Russia. Sumunod lang at manahimik. Sinisiguro rin nitong walang militar na magiging sapat na makapangyarihan para hamunin ang kataas-taasang pinuno. Ang problema, ginagawa ito ni Putin habang nakikidigma sa pinakamalaking digmaan na naranasan ng Russia mula noong ikalawang digmaang pandaigdig. Nahihirapan ang militar niya dahil sa malaking pagkalugi, kulang sa kagamitan, at mababang morale. Tinotakot niya pati sarili niyang opisyal at sinisira ang natitirang liderato ng militar. Hindi lang ito masamang estratehiya. Senyales din ito ng pagbagsak ng sistema ni Putin. Kapag sinisira ng diktador ang sarili niyang taga-suporta, madalas senyales ito ng takot. Ang digmaan sa Ukraine ay dapat sana magpakita ng lakas ng Russia, pero sa halip, inilalantad nito kung gaano kabulok talaga ang buong sistema. Isang tao ang sumubok hamunin ang sistema at muntik nang tapusin ang rehimen ni Putin. Binago ng kanyang pag-aaklas ang lahat. Balikan natin ang Hunyo 2023, noong buhay pa si Yevgeny Prigozhin. Pinamunuan niya ang Wagner, kilalang grupo ng bayarang sundalo sa Russia na nagsisilbing personal na hukbo ni Putin. Pero nagkaroon ng malaking problema si Prigozhin sa pamunuan ng militar ng Russia, lalo na kay Defense Minister Sergei Shoigu at sa pinakamataas na general, Valery Gerasimov. Ilang buwan ng lantaran binabatikos ni Prigozhin ang mga taong ito, tinatawag silang inutil at inaakusahan na basta pinapapatay ang kanyang mga tao. Akala ng iba, reklamo lang iyon. Pero may ginawa si Prigozhin na hindi inaasahan. Pinabalik niya ang hukbo at nagmarcha sa Moscow. Libo-libong armadong bayarang sundalo ang naglalakbay sa mga highway ng Russia patungong kabisera. Sinakop nila ang Rostov-on-Don, pangunahing sentro ng militar ng Russia sa Timog. Sa ilang nakakakilabot na oras, parang totoong haharap si Putin sa kudeta. Alam niyang ito ay isang laban na patayan o matalo. Pero ang hindi niya alam ay nalaman na ng Federal Security Service ang plano ni Prigozhin 2 araw bago ito mangyari. Pero walang nagawa ang Federal Security Service 2 buong araw na ang lumipas at hindi pa rin nila ito napigilan. Parang alam mong may magnanakaw pero pinapasok mo pa rin. Diyan pumasok ang kapitbahay na kaalyado ng Russia para tumulong. Hindi China. Agad ding nagkawatak-watak ang rebellion. Belarus. Si Pangulong Lukashenko ang nag-usap kay Prigozhin para umatras at nagkasundo na ibasura ang mga kaso. Dapat ay tahimik na lang mamumuhay si Prigozhin sa Belarus. Pero makalipas ang 2 buwan, bigla na lang sumabog ang eroplano niya sa hindi malamang dahilan. Nakakatawa kung paano nangyayari yan kapag kinakalaban mo si Putin. Ipinakita ng rebelyon ni Prigozhin na bumabagsak ang sistema ni Putin. Nabigo ang Federal Security Service sa pangunahing tungkulin nilang protektahan ang rehimen. Galit na galit sa militar na pati mga bayarang sundalo ni Putin gusto itong sirain. Pinakamasama pa, Nangyari ito sa harap ng lahat. Kaya ginawa ni Putin ang karaniwang ginagawa ng mga diktador sa takot. Pinalakas niya ang Federal Security Service at inutusan silang ayusin ang problema na nagdulot ng bagong misyon sa Federal Security Service. Siguraduhin na hindi na maulit ang rebellion ni Prigozhin. Ang kanilang solusyon? Wasakin ang sinumang militar na posibleng banta. Hindi na lang ito tungkol sa korupsyon. Gamit ng Federal Security Service ang lahat ng impormasyon laban sa mga opisyal ng militar. Ginawang sandata ang mga imbestigasyon sa katiwalian. Malaking pagkakamali ni Putin ang pagsimula ng panloob na digmaan habang abala ang Russia sa pinakamalaking labanan mula ikalawang digmaang pandaigdig. Matindi ang gyerang yon. Ibibigay ko sa iyo ang totoong mga numero dahil nakakagulat talaga. Noong 2024 lang, nawalan ang Russia ng nasa pagitan ng 427,400 at 30,000 sundalo patay man o sugatan. Mas malaki pa ito kaysa sa nawala nila noong 2022 sana at 2023 na pinagsama na umaabot sa mahigit 1,000 sundalo kada araw. Mas marami ng sundalong nawala sa Russia sa 3 taon ng giyera sa Ukraine kaysa sa lahat ng digmaan nila mula matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Tumagal ng 10 taon ang digmaan ng Soviet sa Afghanistan at pumatay ng halos 15,000 sundalong Soviet. Ganyan karami ang tropang nawawala ng Russia sa Ukraine kada 2 linggo. Ano ang kapalit ng lahat ng dugong ito para sa Russia? Nakuha nila ang halos 5,000 km2 na teritoryo ng Ukraine noong 2024 na mas mababa sa 1% ng bansa. Sa kasalukuyan, sumusulong ang puwersa ng Russia ng 50 metro kada araw sa ilang lugar. Mas mabagal pa iyon kaysa sa trench warfare ng unang digmaang pandaigdig. Mas mabilis ding nauubos ng Russia ang kagamitan nila kaysa sa napapalitan. Mula Enero ng 2024, nawalan na sila ng mahigit 1,000 armored vehicles, 3,000 infantry fighting vehicles, at halos 2,000 tangke. Mas mababa ang pagkalugi ng Ukraine. Minsan, 5 ang nawawala sa Russia sa bawat isa sa Ukraine. Isipin mong ikaw ang Russian general na nanonood ng sakunang ito. Ang mga sundalo mo ay namamatay ng libo-libo para lang sa maliliit na bahagi ng maputik na sakahan. Nasisira ang kagamitan mo at magulo ang supply mo. Sa halip na suportahan ng Moscow, pinapanood mo lang na hinuhuli ng pulis ang mga kasamahan mong nakaposas. Ito ang uri ng pagkainis at galit na pinakakinatatakutan ni Putin. Ang militar ng Rusya ay napapahiya at inuusig. Bawat pag-aresto ay may parehong mensahe. Wala kaming tiwala sa'yo. Binabantayan ka. At kapag nagkamali ka, ikaw ang susunod. Pero ang mga problema ni Putin ay lampas sa moral ng militar. Nalulugi ang Rusya sa digmaan. Mahigit 40% ng pambansang budget ay ginagastos sa depensa. Nauubusan na ng pera ang gobyerno dahil tumaas ng 30% ang budget deficit sa unang kalahati ng 2024. Ang ekonomiya ng Rusya, na malakas noong 2023, at 2024 ay bumabagsak na ngayon. Binaba ng International Monetary Fund ang growth forecast ng Russia para 2025 mula 1.5% sa 0.9%. Bumababa ang kita sa langis at gas at paubos na ang mga reserbang pondo ng Russia. Matapos ang 3 taon ng digmaan, lalong tumindi ang labanan sa kapangyarihan dahil sa pressure sa ekonomiya. Kapag konti na lang ang pera, lahat nag-aagawan. Ganito ang korupsyon sa Russia. Hindi ito pagkakamali ng sistema, bahagi talaga ito. Sa Russia, ang pamahalaan ay nakasalalay sa lagay, suhol, at pagnanakaw. Natuklasan ng mga investigador sa Russia na may supplier na nagbigay ng depektibong bearings para sa military transport plane. Dahil dito, 5 Ilyushin, 76 na eroplano ang inalis sa serbisyo kaya hindi makapaghatid ng supply sa tropa sa Ukraine. Umabot sa 130 milyong rubles ang pinsala dahil sa nagtipid at ibinulsa ang natirang pera. Araw-araw ito nangyayari sa Russia. Pero imbes ayusin ang sistema, si Putin ay parang nag-aayos lang ng upuan. Ang bagong defense minister ay may sariling kaalyado at kasosyo sa negosyo na posibleng mauwi ulit sa korupsyon. Nagdudulot ito ng masamang siklo. Ang anti-korupsyon na paglilinis ay maaaring pansamantalang magpahina sa militar. Bakit? Dahil ang buong sistema ay umaasa sa personal na relasyon at mga lihim na kasunduan. Unti-unting lumalakas ang Ukraine habang tuloy-tuloy ang pagdating ng mga sandata mula kanluran. Ang kanilang mga sundalo ay nakakakakuha ng mas mahusay na pagsasanay at pinapakita nilang kaya nilang umatake ng malalim sa loob ng Russia gamit ang mga drone na pag-atake. Ang paglusob ng Ukraine sa rehiyon ng Kursk ay lubos na ikinagulat ng Russia at ikinahiya ni Putin sa harap ng buong mundo. Pero ang talagang nakakatakot para sa Russia ay ang katotohanang ang mga pag-aresto na pinag-usapan natin ay hindi basta-bastang paghihiganti o simpleng korupsyon. Paglilinis. Ito ay isang maingat na planadong pag-take over ng buong pamahalaan ng Russia ng ahensya ng espiya ni Putin. At lampas pa ito sa militar lang. Hindi lang iniisip ng Federal Security Service ang kasalukuyang problema, nagbabalak din sila para sa oras na mawala sa pwesto si Putin. Si Putin ay 72 na at hindi magtatagal magpakailanman. Pag nawala siya, magkakaroon ng labanan sa kontrol ng Russia. Sigurado ang Federal Security Service na sila ang mananalo bago magsimula ang labanan dahil natukoy na nila na ang apat na aspeto na dapat kontrolin. Sino ang napopromote sa militar? Paano ginagastos ang perang pamdepensa? Anong impormasyong napupunta saan? At sino ang nag-uutos sa tropa? Una, kontrol sa tauhan. Sa pag-aresto kay General Kuznetsov, hindi lang sila nagtanggal ng tao. Nakuha nila lahat ng files niya, record ng suhol, pabor, at lihim na kasunduan. Ngayon, may kumpletong mapa ng katiwalian sa militar ang Federal Security Service. Alam nila kung sinong opisyal ang tumanggap ng suhol at kung kanino may utang na loob. Parang may hawak kang sandatang nuclear sa labanang politikal ang impormasyong yan. Ngayon, kailangan muna ng aproba ng Federal Security Service bago ma-promote ang opisyal ng militar. Pangalawa, kontrol sa badyet. Sumobra sa plano ang deficit sa badyet ng Russia na umabot sa 9 na trilyong rubles, kaya't mas naging mahalaga ang pagtutok sa gastos sa depensa. Inilagay ng Federal Security Service ang sarili nila bilang solusyon. Sinabi kay Putin na hindi mapagkakatiwalaan ang militar sa perang ito. Kami na ang bahala. Gumana ito. Pangatlo, takeover ng intelihensya. Pumapasok na ang Federal Security Service sa teritoryo ng militar na intelihensya, kaya nagkakaroon ng kalituhan kung kanino dapat magulat. Hindi aksidente ang kalituhan. Kapag di sigurado ang mga commander kung anong intelihensya ang dapat pagtiwalaan, nagkakamali sila. Pagkatapos, itinatampok ng Federal Security Service ang mga pagkabigong ito na ginagamit bilang dahilan kung bakit kailangan nilang kontrolin ang lahat. At pang-apat, lumilikha sila ng klima ng matinding takot. Ipinapahayag ng mga opisyal ng Russia na pakiramdam nila ay palaging may nagmamasid sa kanila. Minomonitor ang mga tawag sa telepono, sinusubaybayan ang mga gawain, at kinukwestiyon ang kanilang katapatan. Mas abala ang mga commander sa pag-iwas sa aresto kaysa sa panalo sa laban. Nagsagawa rin ang Federal Security Service ng kampanyang propaganda para magmukhang bayani ang pagkuha nila ng kapangyarihan. Simula ng digmaan, ipinagbawal ng Russia ang pagpapakalat ng maling impormasyon tungkol sa militar. Napakalawak ng mga batas na ito, kaya kahit anong kritisismo ay maaring magdala sa iyo sa kulungan. Daan-daan na ang nakulong dahil sa mapayapang protesta. Pinalayas ang banyagang mamamahayag at isinara ang independenteng media. Sa bubble ng impormasyon, ang paglilinis ng Federal Security Service ay tinatawag na makabayang laban sa korupsyon. Nakikita ng mga tao na inaaresto ang mga general at iniisip nilang ito ay hustisya. Hindi nila nakikita ang sistematikong pagbuwag ng pamunuan ng militar. Pinabilis pa ito ng pagbagsak ng ekonomiya dahil sa 88% inflation at kakulangan ng pondo ng militar. Mas nakakaakit ang alok ng Federal Security Service. Kami ay tapat at mahusay. Ibigay niyo sa amin ang kontrol at aayusin namin lahat. Si Putin, laging paranoid sa kudeta, ay tuwang pinapayagang pahinain ng mga espiya ang kanyang mga general. Ang mga militar sa loob ng Russia ay karamihan hindi pa ganap na kontrolado ni Putin. Ang militar na ito ay kontrolado ng mga rehiyonal na diktador at hindi kailanman naging nagkakaisang puwersa. Habang ang Federal Security Service at militar ay naglalabanan sa Moscow, may mga buong rehiyon sa Russia na may sarili nilang mga estruktura ng militar na lubos na naiiba sa pangunahing hukbong sandatahan ng Russia. Dalawa sa pinakamakapangyarihan ay nasa Hilagang Caucasus, Dagestan at Chechnya. May sariling estruktura ng militar ang Dagestan at Chechnya na iba sa pangunahing militar ng Russia. Kahit parehong nasa Russian Federation, magkaiba ang seguridad at militar ng dalawang rehiyon dahil sa natatanging etniko, politikal at historikal na salik, lalo na sa liderato ni Ramzan Kadyrov. Sa Chechnya at Dagestan sa North Caucasus, Madalas nagkakaroon ng teroristang atake at insureksyon mula sa mga militanteng grupong Islamista. Binubuo ang puwersa ng rehiyon ng lokal na pulis, regional battalion, at anti-terrorism units. Ang mga formasyon na ito ay dumaranas ng matinding presyon ng mobilisasyon at mas mataas na bilang ng namamatay kaysa rehiyong etnikong Ruso. Sa mga nagdaang taon, naging sentro ng ekstremistang pag-atake ang Dagestan, kabilang ang magkakaugnay na pamamaril at pambobomba sa mga institusyong panrelihiyon at pangseguridad noong 2024. Karaniwan, matitinding lokal na kontra-teroristang operasyon ang isinasagawa gamit ang armored na sasakyan at mabilisang tropa, kung saan minsan ay direktang nakikialam ang Moscow, pero madalas ay lokal na autoridad ang namamahala. Dahil sa pagiging komplikado ng rehiyon at magulong halo ng mga etnikong grupo, ang Chechnya naman ay nasa ilalim ng pamumuno ni Ramzan Kadyrov. Nagpadala siya ng personal na hukbong Kadyrovtsy na binubuo ng espesyal na pulis, National Guard, at mabilisang tugon na unit. Formal lang na nag-uulat sa mga ministeryo ng Russia, pero kay Kadyrov talaga tapat. Simula nang lusubin ng Russia ang Ukraine, halos triple ang pinalawak ni Kadyrov ang kanyang mga puwersa na umabot sa 20 tapat na unit militar. Pagtapos ng 2024, inaangkin niyang siya ang namumuno sa 70,000 armadong sundalo kahit mas mababa ang independenteng bilang. Lubos na sentralisado ang unit ni Kadyrov, tulad ng Ahmad Special Regiment at Special Rapid Response Unit Rapid Response Detachments. Karamihan sa mga batalyon ay nasa Grozny at bihira lang ipadala sa mga operasyon sa harapan. Mas malamang magsilbi sa Ukraine ang mga bagong recruit mula Chechnya at ibang rehiyon. Ang rehimento at pulisya ay kontrolado sa pamamagitan ng patronage, koneksyon at katapatan kay Kadyrov, hindi sa militar na hierarkiya ng Moscow. Nahaharap ang puwersa ni Kadyrov sa alegasyon ng paglabag sa karapatang pantao at kumikilos ng may malaking autonomiya bilang tagapagpatupad ng regional at federal na interes. Kahit formal nang na-integrate, madalas pa ring nagbabanggaan ang Dagestan at Chechnya kontra Moscow tungkol sa yaman, autonomiya at isyong etniko. Nagdulot ng kaguluhan sa Dagestan ang ekspansyonistang ambisyon ng Chechnya, lalo na sa mga pag-aangkin sa hangganan at pamayanang etniko. Nagdulot ng takot sa sapilitang pagpapaalis at etnikong alitan ang hiling ng mga Chechen na muling kontrolin ang pinagtatalunang teritoryo sa Dagestan. Dahil tumataas ang banta ng karahasan at pagsakop ni Kadyrov, nananatiling neutral ang Moscow at pinamamahalain ang alitan. Pero maaring mapilitan silang makialam kung lumala ang kaguluhan o pagbabago sa hangganan. Si Kadyrov ay kilala sa matitinding pahayag tungkol sa etnikong pagganti na nagpapalala ng tensyon sa North Caucasus at nagdulot ng pagtutol sa Ingushetia, Dagestan at North Ossetia dahil sa pamamayani ng mga Chechen.
Mahalaga rin ang Dagestan bilang base ng hukbong dagat dahil sa banta sa seguridad, napipilitang balansehin ng Russia ang kontrol at lokal na pamamahala para maiwasan ang kaguluhan sa gitna ng hirap sa yaman at ekonomiya. Ang hukbong sandatahan ng Russia ay palaging nahahati sa iba't ibang paksyon, tunggalian at sentro ng kapangyarihan. Kaya kapag lumalaban sila, hindi ito organisadong pag-aaklas, parang gerilyang labanan sa loob ng gobyerno. Ayaw makipagtulungan ng mga opisyal ng militar sa investigasyon ng Federal Security Service. May sarili silang linya ng pag-uulat na hindi dumadaan sa ahensya ng espiya. Kasabay nito, nakikipagdigmaan din ang militar sa Federal Security Service sa impormasyon. Naglalabas sila ng mga kwento sa mga independenteng media at Western intelligence tungkol sa korupsyon at pang-aabuso ng Federal Security Service. Kapag may balita tungkol sa naarestong general o issue sa militar, madalas galing ito sa mga militar na source na naglalantad ng kanilang sitwasyon. Ginagamit nila ang war blogger at makabayang komentaryo para batikusin ng Federal Security Service nang hindi tahasang hinahamon si Putin. Matalinong estratehiya ito. Ngunit nagiging mas delikado habang humihigpit ang kontrol ng Federal Security Service sa impormasyon. May ilang leader militar na nagtatangkang makipag-alyansa sa mga gobernador, negosyante at oligarko na umaasa sa kontrata ng militar. Layunin nitong gumawa ng alternatibong sentro ng kapangyarihan laban sa Federal Security Service, pero tinutugis din ng Federal Security Service ang mga grupong ito dahil sa mahigit 1 milyong nasawi sa Russia at pagtanggal ng mahuhusay na commander dahil sa issue ng katapatan. Lalong tumitindi ang pagkadismaya ng militar. Pinapanood ng mga opisyal na nakakakulong ang kanilang mga kasamahan habang namamatay ang mga sundalo para sa kaunting tagumpay sa maliit na teritoryo. Ang pangunahing senyales ng pagbagsak ng militar ay makikita sa mga karaniwang sundalo. May mga ulat na lumalabas tungkol sa mga sundalong ikinukulong sa mga hukay, sa madaling salita, mga butas sa lupa dahil tumanggi silang pumunta sa unahan ng labanan. Ito ang pinakadapat katakutan ni Putin. Ang internal na sigalot ay hindi lang sagabal sa digmaan sa Ukraine, kundi nagpapabilis pa sa pagkatalo ng Russia. Buwan-buwan, kumukuha ang Russia ng 8,000 hanggang 9,000 sundalo para palitan ang mga nasawi. Kailangan ng mga bagong recruit na ito ng mga bihasang commander para mamuno sa kanila. Pero karamihan sa mga bihasang commander na ito ay nakakulong sa mga selda ng Federal Security Service. Inaresto mismo sa panahong pinakakailangan ng Russia ng mahusay na pamumuno. Sa kabilang banda, sinimulan na ng mga Ukrainian na targetin ang pangunahing pinagkukunan ng lakas ng Russia. Ang drone attacks sa energy infrastructure ng Russia ay nagdulot ng mahigit 60 bilyong rubles na pinsala at pansamantalang huminto ang 17% ng refining capacity ng bansa. 40% ng federal budget ng Russia para sa 2025 ay inilaan sa militar at seguridad dahil sa kakulangan sa budget at kontrol ng Federal Security Service sa gastos sa depensa. Nagkaroon ng kakulangan sa supply at bumaba ang morale ng tropa. Inagaw ng Federal Security Service ang defense contracts. Pinili ang political loyalty kaysa industry excellence. Dahil dito, bumaba ang kalidad ng paggawa ng mga armas, habang ang dayuhang direktang pamumuhunan ay bumagsak ng 91% Sa halagang 335 bilyon lamang noong 2024. Sa larangan ng labanan, malinaw na nakikita ang mga problemang ito. Kahit nagdagdag ng 623,000 sundalo mula 125,000, halos 5,000 kilometro kwadrado lang ang nasakop ng Rusya noong 2024. Mas mababa pa ito sa 1% ng teritoryo ng Ukraine. Sa halip na ipaglaban ang bansa, ang mga sundalo ay gumagawa ng krimen sa sarili nilang bayan. Ang Russia ay humaharap sa pagtaas ng krimen. Mahigit 330,000 malulubhang paglabag ang naiulat sa unang kalahati ng 2025 na siyang pinakamataas sa loob ng 15 taon. Ang pagtaas ay konektado sa libu-libong nagbabalik na sundalo, karamihan ay dating bilanggo mula sa kulungan. Halos 400 ang napatay ng mga nagbabalik na sundalo mula simula ng digmaan. Napansin ng mga opisyal ng Rusya ang pagtaas ng krimen matapos ang digmaan sa Afghanistan dahil ang mga nagbalik na veterano ay nagpasimula ng organisadong krimen noong dekada 90. Walang ipinapatupad na obligadong pagsusuri sa kalusugan ng pag-iisip para sa mga sundalong bumabalik mula sa digmaan ang pamahalaan. Ang paglawak ng Federal Security Service ay nagdulot ng matinding panloob na panunupil. Noong Disyembre 2024, 783 ang naitalang bilanggo politikal. Noong 2024, 1,185 tao ang inaresto sa mga rally. Ang mga batas sa sensura ng digmaan na ipinakilala noong Marso 2022 ay nagresulta sa 78 bagong kaso noong 2024 ng mga taong kinasuhan dahil sa pagpuna sa militar. Ngayon, minomonitor ng Federal Security Service ang pamilya ng militar, manggagawa sa depensa at konektado sa digmaan. Bumaba ang estratehikong prestihiyo ng Rusya sa buong mundo dahil sa digmaan. Naghahanap na ng alternatibo sa impluwensya ng Rusya ang mga bansa sa post-Soviet na teritoryo. Nadismaya ang Armenia, tradisyonal na kaalyado ng Rusya, sa hindi pag-aksyon ng Moscow laban sa Azerbaijan. Ang Kazakhstan at Uzbekistan ay pinalalalim ang kanilang ugnayan sa ibang mga kapangyarihan, kabilang ang China at Turkeya. Ang panloob na tunggalian sa Rusya ay nagpapahina sa kanilang pandaigdigang kapangyarihan at nagpapabilis ng paglipat sa mas multipolar na mundo. Habang abala ang mundo sa mga tangke sa Ukraine, ang totoong laban para sa kinabukasan ng Rusya ay nagaganap sa likod ng Kremlin. Nagbabanggayan ang paniniktik ni Putin at militar, nagdudulot ng kaguluhan sa bansa at kahinaan sa labas. Hindi na lang ito tungkol sa korupsyon o kapangyarihan, kundi sa isang nuclear superpower na nagkakagulo habang pinapanood ng mundo. Ang nakakatakot ay lahat tayo ay apektado ng mga magiging bunga ng susunod na mangyayari.